Hello sa mga walang alam. Tapos ng ilang oras. Natapos tayo sa taas. Tatlong oras ako doon. Mahigit. Pakuha ng passport. Natapos rin. Thank you Lord. Makagala na tayo sa Quiapo. Ano, uwi na tayo. Palabas na tayo ng Dragon. Double Dragon. Dito lang sa Pasay City. Kung ano mang hinatnan sa atin sa pagpunta ng Quiapo, si Lord na ang bahala. Ayan. Maglakad tayo palabas. Medyo gutom na. Kasi alauna na. Wala pa akong walang pera. Walang pera pambili ng pagkain. Kaya tiis mo na, sa bahay na lang kakain. Imus pang uwi ko. Dito tayo sa sa Dra- Pasay, sa Double Dragon Tower four, sa seventh floor. Pasko na sa kanila. Bali, yung pagbalik ko dito, yung kinuha na lang sa akin, yung national I D na lang, saka uh, birth certificate, yung galing sa N S O. Yun na lang po ang tiningnan. Kasi yung unang national I D ko, kulang ng tuldok yung G R. Na-update ko. Two weeks lang, nakuha ko na yung papel lang. Kaya okay na tayo. Bali, November eleven ang balik natin para makuha natin passport. At makagala na tayo sa Quiapo. Palabas na tayo ng Dragon. Double Dragon. Palabas na tayo mga kawalang alam. Ayan. Medyo malayo-layo pa tayong lalakarin natin papunta sa parking area ng motor natin. Doon sa Pajero natin. Ayan. Sarap ng amoy ng mga pagkain. Ayan, palabas na tayo mga mga kawalang alam. Labas na tayo.
Oh, okay, labas na tayo mga kawalang alam. Hanggang dito na lang tayo mga kawalang alam dito sa mga dito sa Pasay. Ayan. Sa yung magre-renew dito sa Dragon, nakaharap lang sila ng MetLife, seventh floor, Tower four. Thank you Lord. Kung anong kahinatnan nito, ikaw nang bahala Lord. Ah, medyo gumaan-gumaan ang hininga ko nang na-approve na yung mga papel ko. Thank you, thank you. Thank you sa watching. Sa walang kwentang vlog, mga walang, walang alam. Thank you.